Hi guys. Mangunguha tayo ngayon ng pagkain ng baboy. Maraming mga dami taga-ani ngayon dyan si Papa. Asan na ba tong?
Ayos ko, ayos. Lamay niyang bayabas. Sino?
Ay na, naunsa man na iya mga imo naman na. Ah, kanina. Guys, si Papa naghahakot siya ng ano, palay. Yan siya yung tito ko pala, ayun oh. Tita ko tsaka yung tito ko, tumigil na muna sila kasi mag ano muna sila ng mga pagkain ng kanilang mga hayop. Mangumpay ba? Ayan. Si Ayush.
Mama,
Asa sa uhot? Katulma na. Wala man ay short si Liam. Ayan si Ayush. Lumaki na lang yan talaga si Ayush dito sa bukid. <laughs> In fairness guys, yung mais namin. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. Ang ganda-ganda ng tubo. Di ba? Ang green-green niya. Kasi nga timplado siya sa ulan. Iba talaga pag sakto sa ulan. Ayan. Ito na lang. Itong sa gilid. Mga aanihin. Siguro malamang bukas tapos nila to. So mangunguha muna ako guys ng Madre de Agua. Ayan. Ayan. Yun, andoon na si Ayush og si Liam. Nandun sa naka-file na mga semento. Ko dito tayo. Ang bilis lang guys. Puno na yung sako ko. Maya na. Puro malalaki. Ewan ko. Nasaan ba saan sinilas ni mo, uy?
Wala. Ngano wala mo?
Ay, lunaw. Langob.
Langob Festival. Ay, Liam, dili mag-uban.
Balik! Balik!
Magkuha. Ayaw. Kuha sila ng kambing, guys. Yan yung trabaho nila sa umaga. Ay, diri mo sa ibabaw agi okay na kalabaw. Di magpaduol sa kalabaw, isog ng kalabaw namo, guys. Si Liam murag karaang patawo oh. Karaan is makaluma. <laughs> Lumang tao. Dito ni Kuya Leo ba dapit. Kuha sila ng kambing. Swerte yung mga bata ngayon. Kambing lang ang kinukuha nila. Dati kami. Kalabaw, baka. Alam mo yung tipong naka-short lang kami, guys. Tapos sasakay kami sa bukubo sa likod ng kalabaw ng walang sapin. Di ba? Can you imagine <laughs> the smell and everything? <laughs> What the best experience, sobra. Ah, ayan oh. Tapos dadaan pa dyan. Maglalaro pa sa ano, pinagtrisheran. Ano, kulang to mga experience ng mga batang to eh. Kasi pag kami niyan, kala mo mag-exhibition kami eh. Yung gugulong-gulong pa kami dyan sa ano. Pero hindi naman kami nangangati, guys. Grabe talaga siguro yung ano, immune system namin ng kabataan. Sobrang na-expose lang. Si Ayos oh. Hayaan ko lang yan, guys. Ticket si Liam, sabi ko may nagbebenta ng ice cream. Wala pa, guys. <laughs> Wala pang nakakarating magbenta ng ice cream dito. Saka na lang yan pag kuha na, pag sobrang kayang-kaya na ng motor yung ano, daanan namin papasok dito. May mga naglalako na yan ng ice cream, naglalako ng isda. Laro pa muna, sige lang. Hinahayaan ko yan lang sila. Kadugay, mga bot. Niya yung dalawa. Kaleo, yung isang inahin. Yung inahin na hila-hila ni Leo. Yan yung kambing ni Ayush. Yan. Si Ayush may dala-dala yung dalawa. <laughs> Kasi siya yung mas malakas yung katawan. <laughs> Mas kusgan mo yun siya purya-buyag. Nagunsa mo diya. <laughs> Mura man mo kamoy tagiyas tindahan, pahigda-higda mo mo. <laughs>
Pwede ka na sa kapaw niya, dire. Okay.
Binayaran namin sa loob, guys, dito sa warehouse ang ano, pick up. Dala-dala ko na yung 5 liters. Tapos dito sa warehouse, pinaka-warehouse kukunin yung ano, yung malaking timba. Ayan na siya, guys.
Ah, kugihan lagi ka.
Wala yung mga Masuko na ko na sila nani diha ron. Wala ko na sila nani nga niyabang ko na.
Oy, na boses. Voice over.
Kinsa na? Gawan lagi kaayo ko.
<laughs>
Ah.
Tara ko
Hawida sa dito.
Ang sana.
Ayan guys, magluluto tayo ng bulad o ng tuyo. Luto tayo ng tuyo. Pambaon ko to ng isang buong linggo. Ayan. Diba? Ang sarap. Ang bango niya. Meron akong isda dito. Dapat kasi itong isda, yung tuloy ba na isda na may kaliskis, akala ko kalahating kilo yung mabibili doon sa 50 pesos ko. Sabi ko sa kapatid ko, bilhan mo ako 50 pesos. Uy, apat na piraso lang. Pero sige lang, go na yan. Ang isda na to, ano ba tong tawag? Basta isda.
Wa ko kaila, guys. Basta isda. Yan. So, ayan na guys. Tapos na akong magpirito. Pero hindi pa ako nakapaglinis. <clears throat> Mainit pa yung ano eh. Mainit pa yung kawali. So, ayan. Magchichismisan muna tayo. No? Magyayaw-yaw muna tayo ng konti. May pasensya. Unang, uy, pastilan. Mga itoy. Uy ba? <laughs> Kung ano-ano talaga mga background noises ba? So, ayun na nga. Unang-una sa lahat, pasensya na kayo dito sa ilong ko na pango, no? Pero bash lang kayo ng bash. Go lang tayo. Go lang tayo ng go sa buhay. Malay nyo, isang araw, mapapagawa na natin to. Siyempre sa ngayon, bahay muna. 'Di ba? Eh, pag hindi mo na talaga kayang tiisin, eh, sponsoran mo kayong pagawa yung ilong ko, 'di ba? Para happy-happy tayo ditong lahat. Sa ngayon, bahay muna kasi parang ang hirap naman talaga ng matangos na yung ilong ko, gumanda na ako, tapos yung bahay ko hindi. So, focus muna tayo dito sa bahay. Kasi hindi pa siya tapos, guys, eh. Pero isang araw matatapos na to. Ay, ayan, oh. Skim coating pa lang yan. Akala ko napakadali ng skim coat. Parang nakabusangot na ako, guys. Kasi sabi ko, ang dugay naman. Eh, nagpaani pa kami dito ng konti para at least may makain naman tayo, di ba? So, matagal-tagal namang matapos. Eh, di sinubukan ko nga mag-skim coat kanina. Hindi pala madali. Ang hirap pala. Kay, yung, hindi siya kasi katulad ng paint. I'm sure, hindi ko naman kailangan i-explain. At siguro karamihan sa inyo alam niyo naman kung paano ang application ng skim coat. Pero, ang hirap. Ang hirap palang pantayin, guys. Tapos pagkatapos niyan, lilihaan pa siya. Kaya sabi ng kapatid ko, wag ka na nga lang makialam. Kasi yung, ano, dinaanan ko, mas mahirap daw na, ano, mas mahirap i-fix. Kaya mas maganda siya na lang. Kahit si Papa hindi niya makuha yung tamang stroke, pag ganun-ganon. Yun lang yung matagal dito. Pero pag once na matapos na to ng skim coating, dire-diretso na may paint na ako. Ay, may paint na. So may pang-paint na kami, guys. So yun lang. Pasensya na talaga yun dyan sa ilong ko na pango. Pero pag hindi mo kayang pagtiisan yung ilong ko na pango, I'm very willing na ipagawa tong ilong ko. Sendan mo lang ako sa GCash. <laughs> Handang-handa ako. At saka ito, oh. Hindi rin tutunay. Handa din ako na ano, ready ready ako guys na magiging tunay din to, di ba? Why not? Para happy na tayong lahat. Ayoko naman nang may nakikita akong kanang nabikil, nalulungkot kasi yung ilong ko ganito. Gawa natin ng paraan. Lahat ng bagay may paraan. 'Di ba? Ganun lang yun. Para happy lang.
So, yung ibang mga topic bukas na kasi para at least may iba naman tayong mapapag-uusapan. Pero sa ngayon, maghahanda na ako, magliligpit na ako at para maalagaan ko pa yung anak ko, guys. Ang tuwang-tuwa niya kasi ano itong linggo na to, ano, 3 days yung nagiging day off ko. Tsaka, higit sa lahat, thank God kasi umulan ulit kanina. Yung naghahakot, nabasa nga si Papa nung naghakot sila. Kasi mga ilang piraso na lang yung dapat nilang anong hakutin. Bumagsak naman yung ulan, mga bandang alas 3 yata or alas 2. Basta ganong mga oras. Pero ganun pa man, thankful pa rin kami na bumagsak yung ulan. Tapos nang magapas, tapos nang kanang ibugkos ba, hakot na lang talaga. So yun lang. Bukas, babalik na ulit ako. Buma-background si mama ko na napakasipag. Sure ka diha? <laughs> Ayaw nag-ipakita man ang imong ilong diri. Masig mabikil pa sila ng imong ilong ug apil.
Mudlay. Ilong ah. Ano dahil isang sa atong ilong.
Ah. Kaluoy ba po na imong ilong. Pero willing ra gyud po ko for ano, for enhancement, for improvement. Di ba? Why not? Pero yun lang guys, happy happy lang. Good night. Ingat po kayo.